Isang umaga, habang nagwawalis nga pala ako ng bahay, ay bigla na na pumasok si Mama Dugs. Sinulbit nga pala niya ako at meron siyang tinuro. Tinuturo pala niya yung mga tsinelas ko sa labas. Lahat daw kasi ito ay bago pero hinayaan ko lang dito. Huwag ko nga daw hayaan lang dito at baka mawala dahil daanan to ng mga tao. Kaya naman may pinakita sa akin si Mama Dugs. Bumili daw ako nitong lagay ng tsinelas. Ito daw six layer na kulay black. Syempre dahil mabait akong anak at pinaglihi ako ni Mama kay Daniel Padilla. At gamit naman to sa bahay at ako makikinabang. Ito, bumili ako. Kaya naman mga kadugyot, tara, unboxing na natin.
So mga kadagat, ayan, eto na siya. Kulay black nga pala pinili ko dahil kulay black ang gusto ni Mama. At buuin na natin siya. So mga kadagat, tara, hindi natin papatagalin. Buuin na natin.
Eto nga at bubuuin ko na. Wala pala siya kasamang instructions or manual. Pero sobrang dali lang palang buuin kahit grade two kaya to. Bali sa isang square na to, ipapasok-pasok mo lang yung mga stand. Tapos ipapatong mo naman yung second layer. Ganito, sobrang simple lang, di ba? Kita nyo palang obvious na obvious, sobrang matibay ito. At eto nga, pinagpatong-patong ko na yung mga sumunod na layer. Bali sakto nga lang pala six layers sa akin dahil hindi makaramihan ng tsinelas at mga sapatos ko. At eto nga, oh, buo na agad. Tenen! Oh, di ba? Sobrang ganda. Kung hindi pa sinabi ni mama, hindi ko marirealize na kailangan ko nga to. Excited na ako, lalagay ko dito mga tsinelas ko. Bali dito nga pala siya nilagay sa tabi ng pintuan. Sakto para paglalabas o papasok ako, ipapatong ko na lang dito yung mga tsinelas at mga sapatos ko. Di ba maayos tignan at hindi makalat? At safe at hindi na ito mawawala sa labas. At ang kagandahan ba ito, paglalabas ka ng bahay, ay dyan mo na lang kukunin yung tsinelas mo. Hindi ka na mahirapan maghanap. At kapag uuwi ka na at papasok ka na rin ng bahay, ilalagay mo lang ulit sa lagay at hindi mo na iiwanan sa labas.
Wow! Ito ba yung pinabili ko sa yung lagay na Stephen? Ang ganda! Okay, tanggalin mo na yung mga tsinelas. Aalis ako at papakita ko sa mga kumare ko.
Eto nga at nagustuhan ni Mama at ipapakita niya ito sa mga kumari niya.
Okay, Mama Dugs, ingat.
Isang umaga, may nag-comment nga pala sa akin. Ang sabi niya, Tito Dugs, malapit na Pasko. Mag-decorate ka naman ng Christmas sa bahay niyo ni Kapa Girl. Pag nagawa mo yun, magiging honor din ako sa school. Dahil mabait akong tito at honor naman si Kapa Girl. At para maging honor din niya nag-comment, tara decorate tayo. Bali, ito nga pala yung labas ng bahay namin. Kung mapapansin niyo, wala nakadecorate na kahit ano. Kaya naman maglalagay ako ng sunflower na Christmas light dito sa pintuan. At isang Christmas light na sunflower nga pala dito rin sa bintana. O, di ba? Ang ganda. Ganito naman ang itsura pag binuksan ko na yung ilaw. Paiba-iba nga pala to ng mga color. Mas maganda siguro to kapag gabi na. Dito naman sa loob, meron nga pala akong Christmas tree. Medyo bitin nga lang sa mga pasabit. Pero meron din namang Christmas light. Bitin nga pala yung mga panabit sa ilalim, tignan nyo. Okay lang yan, o-order na lang ako ng ibang panabit. Dito naman sa pintuan ng kwarto namin, ay nagsabit din ako dito ng Merry Christmas na Santa. Ito nga pala yung favorite kong decor kasi napakasimple lang. At dito naman sa tabi niya, naglagay naman ako ng Christmas tree na balloon. Ang hirap kasi ligpitin pag nagdalawang Christmas tree pa ako eh. Pero maganda naman, di ba? Maglalagay nga din pala ako ng Christmas decor dito sa T V rack. Pero ayan, naglagay nga pala muna ako ng Christmas background. Sakto, meron kasi ako apat na piraso ng Christmas stop toy. Sa ilalim sana to ng Christmas tree, kaso masikip na. Kaya pala dito ko nilagay sa T V rack kasi wala naman nakalagay dito. Nakadikit naman kasi yung T V sa pader. At dito naman sa gitna, naglagay pa ako ng isang Christmas tree na maliit lang. At dito naman sa T V, meron pa nga palang space. Maglalagay naman ako dito ng Christmas tree na bricks. O diba, para Christmas tree na may Christmas light na rin. Ayan, dito siya sa unahan. Next naman ay maglalagay din ako dito ng Christmas carousel music box. O diba, ang galing tumutunog. Next naman itong Christmas Santa candle. Umiilaw nga din pala ito para kandila. O diba, sobrang galing. Ayan, dito naman siya nilagay sa pinakadulo. At eto na nga lahat ng aking Christmas decor na simple lang. O sa nag-comment, ayan, nagawa ko na yung request mo ha. Promise mo maging honor ka. O siya, Merry Christmas!